So yun guys, good morning to this video guys. Magluluto tayo ng mani. Ayan, so ayan ang ano ko guys, native na bawang. So napakabango, yan na. Lagay na natin. So yan guys, pwede na yung ating bawang. Lagay na natin yung ating peanut. Ayan. So halu-haluin lang natin hanggang sa ano, maluto. Ayan. Ang bango ng bawang niya, guys. So yan guys, ganyan ang pagluto ko lang ng mani. Dahan-dahan lang at anuhin yung apoy para hindi mabigla. Ayan, as you can see, ang sarap, diba? Ayan. Ayan guys, i-low heat nyo lang yung mga electric stove or gas stove para hindi mabigla ang luto niya. So yan, napakaganda guys. Oh, ang bango ng ano, native na bawang ang gamit ko. Magluto tayo ng mani. Kutkutin natin pag nagla-live. So yun guys, luto na yung ating peanut. Naglagay lang ako ng iodized salt. Ayan, pwede na siyang kutkutin. Napakasarap, ang sarap ng kanyang mga bawang, garlic. Ika nga, native yan guys. So yan, thank you for watching.